Para matutukan ng magkabilang kamara ang pagpasa nito.
Sir, sabi po ng COMELEC, pwede pa rin daw po tumakbo si former Mayor Alice Guo.
Yes, ma'am. Kasi hindi pa naman final yung mga desisyon laban sa kanya, kabilang yung kanyang disqualification. Maraming mga politiko, incumbent man o natanggal sa pwesto, na pwede pa ring tumakbo dahil hindi pa final and executory yung mga desisyon laban sa kanila. Mag-a-apply lamang ang absolute perpetual disqualification na kabilang ng isang parusa kapag ka final and executory na yung desisyon. Hanggat hindi pa final and executory yon, pwede pa rin tumakbo yung mga kandidatong nasampahan ng kaso, natanggal sa pwesto, o na-disqualify.
So, ibig sabihin,
Sir, Supreme Court, no? Hanggang Supreme Court.
Hindi, kung hindi na siya mag-apila, di ba? Or na-late siya sa pag-file, hindi naman kailangan umabot o dumating sa Korte Suprema. Basta't final and executory lang. Malay mo, nag-lapse yung period to appeal, hindi siya nakapag-appeal, naging final bigla. Malay mo, wala nang pambayad sa abogado, o tinigilan na, wala na siyang pakialam. So, naging final and executory din. Hindi kinakailangan umabot sa Korte Suprema.
So challenge yun sa authorities para bilisan yung usad ng case against Guo para hindi na siya
Well, hindi authorities. Challenge yan sa ating korte. Huwag mo na isama yung iba. Nagawa na ng pulis yung trabaho, naimbestigahan na niya. Nagawa na ng piskal yung trabaho, naihain na yung kaso, hindi ba? So, nasa kamay na yan ng husgado at korte na pagpasyahan yung mga isyu tulad nito sa lalong madaling panahon.
Sir, na-convict yung mga involved sa hazing kay Akio Castillo, pero kahit mataas na yung penalty, may another hazing victim. So, ibig sabihin ba nun, hindi pa rin yun effective?
Hindi porket patuloy na nilalabag ang batas, hindi na epektibo yung batas. Hindi porket may lumalabag sa batas, titigilan na natin magpasa ng batas. Sa 10 utos ng Diyos, di ba? Thou shalt not kill. Galing sa Diyos, nakaukit sa bato, hindi sinusunod ng tao eh. Eh, nananatiling batas pa rin naman yun hanggang ngayon. So, ganun din siguro itong anti-hazing law. Hindi yan rason para mas taasan pa yung parusa. Wala nang mas mataas na parusa pang pwedeng igawad dyan. Siguro, ang hamon ay nasa mga otoridad na na ipatupad itong batas na ito at higit sa mga otoridad na kapulisan, sa mga school administrators, school heads, and institutions of higher learning na tiyakin na itong batas na ito ay naipapaliwanag sa lahat ng kanilang estudyante upang maiwasan na ito'y mangyari pang muli. Dahil madalas ang nangyayari, look the other way lamang yung mga school officials and administrators. Hindi lamang dahil wala naman silang nakikita sa pangkalabasan, pero dahil sila mismo ay mga miyembro din noong nagdaang panahon ng mga fraternity na ito. So sana maging mas mapanuri, mapagmatsyag at maingat ang ating mga school officials and administrators kaugnay ng pagpapatupad ng anti-hazing law sa lahat ng fraternity at organization na ina-accredit nila sa kanilang mga paaralan.
SP, Kayo din po, fratman din kayo, di ba?
Yep, Alpha Phi Beta.
Oo. Pero yung culture na yun, may mawawala pa ba yun? Yung ganong klaseng violence, yung joining
Ang tanging initiation na inattendan ko noon ay yung sarili ko. Wala akong ibang initiation na inattendan matapos nung oras kong yon. So, kung ang tanong mo ay kaya bang maalis yun, kaya bang matanggalan, sagot ko ay oo.
ng kahit walang intervention from
Baka kurot meron o ewan ko kung anong gagawin nila o papakainin ng sili, ewan ko.
Ganun mo dati, di ba?
So, napadal din kayo?
Ano?
Napadal kayo?
Noon? Oo. Hindi nga ako kinausap ng nanay at tatay ko ng isang linggo.
Dahil,
Kasi hindi daw nila ginagawa sa akin. <laughs> Wag na, game. <laughs> May mga karanasan sa nakaraan na wag mo nang alalahanin.
what is,
Ikaw naman.
Sir, hingi lang po ng update sa new Senate building.
Yes. Actually, dapat si Senator Cayetano magbibigay ng ulat. Diretso na sa inyo. Kaya lang nagkasakit. Walang kinalaman dun sa huling araw. Nagkasakit siya. Nilagnat yata o nagka-fever. So, sana, malamang hindi na rin ngayon. So, sana, sa darating na linggo, makapag-briefing siya sa inyo. Dahil handaan na raw yung kanyang report. Yes, ma'am.
Sir, sinabi niyo po before that you'll pass it on time po yung 2025 budget.
Yes, ma'am.
May updates po ba on the timeline for that po, na specific po?
I just talked to Senator Grace last night, the chairman of the Finance Committee, as well as the LBRMO, the Secretariat for the Finance Committee. Ayon sa kanila, on track sila na matapos lahat ng committee deliberations ng iba't ibang vice chairperson sa buwan ng Oktubre habang nakarecess kami. Ayon sa Kamara, isasubmit nila ang GAB o General Appropriations Bill, ito ang bersyon ng Kamara ng budget para sa darating na taon sa October 25. Sabi ko, baka pwedeng mas maaga kung kaya para mas ma-review na namin. Pero ang timeline nila ay October 25. Kung tunay nga masubmit nila na October 25 yon, nakaschedule kami na i-file ang committee report pag-resume namin ng November 4 at inaasahan namin na by November 6 at the latest, kung makachamba November 5 the following day, ay masusponsora na ang panukalang budget ng 2025. Baka masimulan na rin namin ang interpellation sa general principles ng October, ng November 4, November 5 or 6 at magpapatuloy ang plenary debates the following week. Inaasahan namin maaprubahan yon sa loob ng hindi lalampas ng 2 linggo. Ayon sa mga nagdaang schedule din ng budget deliberations ng Senado mula umaga hanggang madaling araw.
Sir, pasingit lang. Ilang araw ang ina-allocate niyo for BICAM?
For BICAM, wala pa. Pero by tradition din and by practice, humigit kumulang 2 linggo maximum ang Bicameral Conference Committee deliberations ng Kamara at ng Senado.
So by Christmas, mapipirmahan siguro ng budget.
Bago kami mag-adjourn, kailangan yan mapadala sa Malacañang dahil wala na kaming sesyon. So inaasahan namin maaprubahan ang budget at the latest, the second week of December, at the earliest, first week of December.
Sir, last year po nag-raise si Sen Koko na merong mga malalaking agencies na madaling araw na tinatalakay. Sabi niya, dadalaw sila sa minority, so they cannot like stay the whole day. Mahirap for them. Meron na po ba siyang ni-raise or proposed na schedule sa inyo?
Papakita namin yung schedule sa isang caucus na ginagawa ng Senado naman bago magsimula ang budget deliberations. Pwede naman namin unahin yung malalaki, pero minsan yung malalaki, mas gusto naman nila na sa dulo na rin. Para nga mas konti na lang yung tao sa dulo kaysa ang daming naghihintay mula sa iba't ibang ahensya ng hanggang madaling araw kapag inuna mo yung malaki. So, pag-uusapan yun sa isang caucus na ginagawa naman ng Senado kapag pinag-uusapan na ang tao ng budget.
Sir, na-expect niyo pupunta si VP Sara?
Natuto na akong huwag mag-expect ng kahit ano. Ma-surprise na lang tayo. <laughs>
Pero sir, kasi yun yung nagiging issue sa House, hindi siya pumupunta, so hindi siya matanong din.
Well, hindi ko pwede ikumpara dahil nag-attend siya dito. Bagaman nagkaroon ng konting gusot, konting-konti lang yun, hindi rason para i-defer yung budget. Pangalawa, pagdating ng plenary debates, hindi naman nasasagot ang head of agency. Ang sasagot ay ang sponsor na sa anumang katanungan ng isang senador. So sa kasong ito, si Senator Grace na bilang chairperson ang sasagot ng mga katanungan kaugnay sa budget ng OVP.
Pero sir, yung non-appearance, halimbawa ng Vice President ay hindi magiging dahilan for the non-approval ng
Ayokong pangunahan ang plenaryo, pero nangyari na yan sa mga ibang pagkakataon na pinayagang hindi mag-appear ang head of agency.
na.
Nangyari na rin yan sa ibang pagkakataon, yung kabaliktaran, na ni-require na mag-attend yung head of agency. So, depende. Both have precedents in the Senate.
Okay.